Welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol at nandito po tayo sa Grotto Vista mga ka-idol. At kami po ay galing sa pagsimba mga ka-idol.
Ma'am, sir, pasok po muna kayo. Kain po. Meron po kami mami, pares, lugaw, sotanghon, bulalo at marami pa pong iba.
At dito po sa labas na tayo mga ka-idol katatapos ng magsimba mga ka-idol.
Pasok lang po.
Sa paglabas mo dito mga ka-idol, marami mo dito mapipiling mga paninda mga ka-idol.
Bulalo at marami pa pong iba. Pasok lang po. Ma'am, sir, pasok po muna kayo. Kain po.
Ayan, may mga kakanin.
Meron po kami mami, pares, lugaw, sotanghon, bulalo at marami pa pong iba.
Ayan, dito po yan sa Grotto Vista.
Pasok lang po.
Ayan, marami pong mabibili.
Pasok po muna kayo.
Ayan,
Mami, pares, lugaw, sotanghon, bulalo at marami pa pong iba. Pasok lang po.
mga kutkutin mga ka-idol yan sa mga kakanin.
Ma'am, sir, pasok po muna kayo. Kain po. Meron po kami
Ayan, marami po dito mabibili.
bulalo at marami pa pong iba. Pasok lang po.
Ayan, kaya kung hindi pa po kayo nakakapunta dito sa Grotto Vista, ito lang po yan sa San Jose del Monte.
Ma'am, sir, pasok po muna kayo. Kain po. Meron po mami, pares, lugaw, sotanghon, bulalo at marami pa pong lang po.
Ayan. Maraming mabibili.
Kain po, meron po kami mami.
Ayan, para uwi na rin kami mga ka-idol dito. Aming nagsimba po ngayon ng linggo. Ayan, maraming makakainan pa dito mga ka-idol. Sila kumain galing sa pagsimba. Ayan. Napakalawak po dito. Ayan. Maraming makakainan. Sila kumakain. Ayan mga ka-idol, at palabas na rin kami dito mga ka-idol. Malapit na kami sa karsada. Ayan, at maraming sasakyan. Marami ka rin mabibili dito mga ka-idol ng mga native na mga manok. Ayan. Napakasariwang mga gulay. Marami mga gulay. Ayan o, mga nilagang saging, sarap niyan. Puso. Daming sariwang gulay. Wow, napakasarap. Lechon. Ayan, napakasarap ng lechon. Oo. Napakasarap. Daming tao, no? Daming namimili. Punong-puno.
Mga buhay pang hito, oh.
Kuya, dalag ah.
Dalag.
Kuya, dalag. Yung malaki po.
Dalag.
Isa pa. Labang butis.
Kami dito sa Talangka. Talangka na.
Dalag, mahirap hulihin. Oh, tumalon.